Gising Pilipinas! Alam mo ba, yung isang simpleng mamamayan, isang simpleng Filipino na pilit lumalaban ng patas sa buhay, pero dahil sa hirap ng buhay, napilitan siyang gumawa ng labag sa batas. Oo, dahil sa kumakalam na sikmura niya ng kanyang mag-iina, ay nagnakaw siya ng ilang piraso ng tinapay para may mapakain lang sa kanyang pamilya. Pero bago pa siya makauwi, bago pa niya mapakain ang kanyang pamilya, ay binugbog at hinuli na siya. Justice served agad, wala nang paligoy-ligoy pa. Pero kapag ang mga nasa posisyon ng nagnakaw, yung mga inaasahan natin na dapat naglilingkod sa bayan, magkano yung ninakaw nila? one hundred thousand? Milyon? Bilyon? Pero parang wala lang, walang aksyon. Minsan ba nawawalan ka na ng pag-asa? Minsan ba naitanong mo na sa sarili mo, may pag-asa pa ba tong bayan natin? May pag-asa pa ba ang bansang Pilipinas? Alam nyo, hindi ako naniniwalang mahirap ang bansang Pilipinas. Tingnan mo ang budget ng gobyerno. Billions, trillions. Pero anong napala natin? Kinurakot lang ng mga nasa posisyon. Sila lang ang nagpapakasasa habang tayo mga simpleng Pilipino, pilit lumalaban ng patas sa buhay. Gising Pilipinas! Bilang isang simpleng mamamayan, ano kaya ang kaya nating gawin? Huwag tayong magbulag-bulagan. Huwag tayong magbingi-bingihan. Mananahimik na lang ba tayo at mananatili bilang isang third world country? Baka ito na yung tamang panahon para ipaglaban ng tama at mag-react sa mga mali na ginagawa ng mga nasa posisyon. Siguro ito na lang yung ambag natin sa lipunan. Ang tumindig at ipaglaban ng tama. Gumising na tayo. Hindi lang basta nanonood ng balita. Dapat maramdaman natin, dapat maisip natin na tama lang ipaglaban ang kumakalam na sikmura ng bayan.